Yo, what's up mga kapatid? Magandang gabi nga pala. Si Bradley nga pala ito. At welcome ulit dito sa aking munting channel. At bago tayo mag-start, mag-intro muna tayo para mukhang professional natin. So, yun na nga ano, mga kapatid. Uh, pag-usapan natin yung pangyayari dun sa trail na naganap nung Sunday. Tapos, uh, yung mga nangyari sa motor. Dinala ko na yung motor kay Kuya Jojo. After nun, pina-check up ko. Tapos, pina-check ko na rin yung mga ano, mga pwedeng i-check kasi nawalan tayo ng ano, nawalan tayo ng busina, nawalan tayo ng ilaw sa likod, nawalan din tayo ng signal sa likod. Kaya yun, yun yung mga naging nangyari after ng trail natin dun sa K D R. So, dumiretso kasi kami ng Morong. Pauwi kami, napansin ni Brad Aaron sa likod na wala akong uh, signal sa, ka, sa kaliwa. Wala na rin akong uh, ilaw dun sa likod. So, yun. Uh, umuwi ako ng walang ilaw uh, sa likod. May ilaw naman ako sa harapan. Yung sa likod nga lang wala. So, alalayan na lang. Inalalayan nila ako hanggang makauwi. Awa ng Diyos, nakauwi naman. At uh, ito, tingnan nyo. Ayan. Ayan, wala siyang ilaw. So, kinabukasan, uh, ito nga Monday, uh, dinala ko na kagad siya kay Kuya Jojo, pina-check up ko na ulit. Kaya ito, ngayon, tignan nyo. Ayan. Okay na uli siya. May magagamit na uli tayong pampasok at saka may magagamit na uli tayong pang-ride. No, no. So, yung naranasan kong experience doon sa sa papunta ng K D R kasama mga kapatid, ano, ha, shoutout dun sa lahat ng mga kapatid na nakasabay namin, taga Metro Manila, kay na Brad Lloyd, salamat sa Diyos na nakasama ko rin namin. Sobrang saya, ang ganda ng experience, ang sarap sa pakiramdam, grabe. Lalo na nung nag-trail na nga, grabe, first time ko yun.
Cycle engine on.
Sobrang sarap. Sana maulit. No? Kapatid na may motor sa Bulacan o kaya sa lokal ng Plaridel, sana makapag, makapag-set tayo na makapunta tayo lokal ng Plaridel, mga nakamotor. Napakasaya, grabe. Napaka sobrang uh, thankful kasi na-experience ko yun. Napakagrabe. Sobrang tuwa. Bukod doon, nakakatuwa pa kasi nakita ko ulit si Kuya, may picture na naman kami. May picture na rin si Baby. O, ayan yung mga picture namin. Kaya, yun. Salamat sa Diyos. Sana uh, hintayin ninyo. Uh, i-upload namin yung full video ng, ng trip dun sa loob ng K D R. Sa ngayon, medyo inaayos pa namin nila Maribar. Paano mga kapatid? Maraming salamat.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I
Check, check it.